Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Ngayon po ating tatalakayin mga pang-unawa sa iba't ibang benepisyo mula sa Social Security System. Ang Social Security System, S S S, ay nagsisilbing mahalagang linya ng buhay para sa mga Pilipino, na nagbibigay ng suportang pinansyal sa iba't ibang punto ng buhay. Ang sistema ng suporta na ito ay naglalayon na mapagaan ang problema sa pananalapi na maaaring lumitaw sa mahirap na mga kalagayan, na ginagarantiyahan na ang mga individual at kanilang mga pamilya ay makakakuha ng kinakailangang tulong. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng iyong mga kontribusyon ay susi, dahil inilalatag nila ang batayan para sa mga benepisyo sa hinaharap tulad ng pagreretiro at tulong sa kapansanan. Mga benepisyo ng pagiging miyembro ng S S S. Ang pagiging miyembro ng S S S ay nag-aalok ng maraming benepisyo na makakatulong na pangalagaan ang iyong pinansyal na kagalingan sa oras ng pangangailangan. Narito ang pitong pangunahing benepisyo na karapat-dapat sa mga miyembro ng S S S. Benepisyo sa sakit: nagbibigay ng pang-araw-araw na cash allowance para sa tagal ng pagkakasakit ng miyembro, na nagpapahintulot sa kanila na gumaling nang hindi nababahala tungkol sa pagkawala ng kita. Sinasaklaw ang parehong pagkakasakit at kapansanan, tinitiyak ang suportang pinansyal para sa mga miyembrong nahaharap sa mga hamon sa kalusugan. Maternity benefit: nag-aalok ng pang-araw-araw na cash allowance sa mga babaeng miyembro na hindi makatulog dahil sa pagbubuntis, panganganak, o pagkakuha. Pinapadali ang pinansyal na pasanin sa panahon ng maternity leave, na nagbibigay ng kinakailangang suporta para sa mga bagong ina. Benepisyo sa kapansanan: nagbibigay ng buwanang pensyon o lump sum na halaga sa mga miyembrong may permanenteng o pansamantalang kapansanan. Nag-aalok ng tulong sa mga individual na nakakaranas ng mga limitasyon sa kanilang pisikal o mental na kakayahan, na tinitiyak ang katatagan ng pananalapi sa kabila ng kanilang kalagayan. Benepisyo sa pagreretiro: nagbibigay ng buwanang pensyon o lump sum na bayad sa mga retiradong miyembro, na nagbibigay daan sa kanila na magkaroon ng komportableng buhay pagkatapos ng mga taon ng serbisyo.
Nagbibigay ng pinansyal na seguridad sa panahon ng pagreretiro, na nagbibigay daan sa mga miyembro na mapanatili ang kanilang antas ng pamumuhay.
Benepisyo sa kamatayan: nag-aalok ng buwanang pensyon o lump sum sa mga benepisyaryo ng mga namatay na miyembro ng S S S, na nagbibigay ng suporta sa panahon ng mahihirap na panahon. Tumutulong na maibsan ang pinansyal na stress para sa mga mahal sa buhay na naiwan, na tinitiyak ang kanilang kagalingan sa kawalan ng miyembro. Benepisyo sa funeral: nagbibigay ng tulong pinansyal para mabayaran ang mga gastusin sa libing at burol ng mga namatay na miyembro ng S S S. Pinapadali ang pinansyal na pasanin ng pamilya o individual na nagdulot ng mga gastos, na nagpapahintulot sa kanila na tumuon sa paggalang sa memorya ng kanilang mahal sa buhay.
Benepisyo sa kawalan ng trabaho nagpapalawig ng suporta sa mga empleyadong nawalan ng trabaho dahil sa mga pangyayari tulad ng pag-retrench, redundancy, o pagsasara ng kumpanya. Magagamit ng mga pribadong empleyado, kasambahay, at mga overseas Filipino worker, O F W, na nag-aalok ng safety net sa panahon ng kawalan ng trabaho. Benepisyo sa sakit narito kung paano mag-file ng sickness benefit claim sa S S S base sa membership status. Para sa self-employed, voluntary, O F W, non-working spouse, at mga hiwalay sa trabaho, bumisita sa pinakamalapit na opisina ng S S S para mag-file ng iyong claim. Ang mga may trabahong miyembro ay maaaring direktang mag-file sa pamamagitan ng kanilang departamento ng H R. Mga kinakailangang dokumentaryo para sa aplikasyon ng sickness benefit. Duly Accomplished Sickness Benefit Application Form, S B A. S S S I D o U M I D card o alinman sa mga sumusunod na wastong pangunahing I D. Lisensya sa pagmamaneho, pasaporte, I D ng otante, N B I clearance. Postal I D, anumang ibang I D na ibinigay ng gobyerno. Mga sumusuportang dokumentong medikal, laboratory x-ray, E C G, iba pang mga resulta ng diagnostic operating room o clinical record na susuporta sa diagnosis. Kung ang miyembro ay personal na naghain para sa benepisyo sa pagkakasakit, dapat nilang dalhin ang alinman sa mga pangunahing I D na nakalista sa itaas o dalawang pangalawang I D, bawat isa ay naglalaman ng pirma, na may kahit isa man lang na nagtatampok ng larawan. Kung ang miyembro ay nagpadala ng isang awtorisadong kinatawan upang mag-file sa kanilang ngalan, dapat nilang tiyakin na ang kinatawan ay magdadala ng isa sa mga valid na pangunahing I D ng miyembro kasama ng isa sa mga awtorisadong kinatawan ng I D, o dalawang pangalawang I D card, bawat isa ay may pirma, at hindi bababa sa isa may litrato. Sa isip, ang kinatawan ay dapat magdala ng authorization letter mula sa miyembro kung maaari. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.